Good morning mga kalaki, alas otso na po ng umaga at syempre kunin mo na ang mga three-digit lucky numbers po mga kalaki. Napakadami na pong nananalo ng mga three-digit lucky numbers at syempre ngayon pong uh, December, abay dapat ikaw naman ang manalo ano po mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay mo? Abay eto na ang mga three-digit lucky numbers sa Texas one seven two, Israel three one three, Las Vegas nine two six, Alaska one eight three, Saudi nine nine five, Japan two three seven, Italy four eight five, Germany two six nine, Korea three one four, Greece two two eight, Canada nine nine zero, Mexico eight seven seven, Australia one four four, New Zealand two eight zero, India one three five, Philippines eight seven three, Thailand nine nine five, Taiwan one zero eight, Malaysia three one four, Dubai two eight two, Hong Kong one seven one, Singapore three three six, China eight seven five. Ayan po mga kalaki ang mga three-digit lucky numbers. Takbo na sa suki yung outlet ha. Pilipinas yan at abroad. Yan po ating mga lucky numbers. Naway manalo po tayo ngayong December. Good luck!